Mula sa bahay ni Kuya, nagbabalik ang Pinoy Big Balita! Big Brother, laking pasasalamat sa lahat ng nangarap at nag-audition para sa Pinoy Big Brother Teen Edition Plus. At mula sa libo-libong sumubok sa Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Dumaguete, Lucena, Naga, Palawan, Pampanga, Parañaque, Quezon City at sa iba't ibang panig ng mundo sa Dubai, Italy at Spain. Mata ni Big Brother nakatutok sa tatlumpung kabataang Pinoy na posibleng maging official teen housemates. Humanda na sa task ni Kuya. thirty teens makakatanggap ng thirty Dream Keys mula kay Big Brother. Ang mga makakatanggap, mahigpit na pinagbabawalang ipaalam sa iba dahil ang babala ni Big Brother ang pasaway, baka hindi na papasukin sa kanyang bahay. Simula na ng pagkilala sa kabataang Pinoy, Pinoy Big Brother Teen Edition Plus, ngayong Marso na.